Sige nga, ilakad mo.
Dati yan naka...
Hinihinaot ko na, lumalakad ako.
Oo, dati hinihila ko, hindi na.
Yung paa niya, hinihilakad niya dati, ano, ngayon hindi na.
Hindi na.
Tsaka pantay na halos talaga lahat ng katawan mo. Pantay na. Yung tabingi dati eh.
Oo.
Grabe, nung pumunta dito yan. Hirap na hirap. Hirap na hirap, sumisigaw. Ano masasabi mo?
Sir?
Ano masasabi mo?
Salamat sa inyo, sir. Kundi dahil sa inyo, hindi niyo ako mapapagaling.
Hmm.
At hindi ako gaganda. At hindi ako gaganda.
Salamat din. Oo. Tsaka kung wala naman kayo, wala naman M J Hilot. Totoo lang.
Pero talaga, sir, kundi dahil talaga sa inyo talaga, sa sakripisyo nyo, na pagalingin ako eh, hindi ako magkakaganito. Yung dating paling na balakang, ngayon okay na.
Tuwid na yung lakad mo.
Tuwid na lakad.
Meron pa, may kasama, may kasabayan ko pa, yung taga-Fairview. Tawid na rin ang lakad mo. Meron na akong ginagamot ngayon, huli na lang yung os-, osteoporosis.